Aries, ang dasal para sa iyo Aries ngayong araw, Amang makapangyarihan, sa araw na ito, hiling ko po ang kalinisan ng puso at isipan upang mapawi ang anumang negatibong enerhiya na nakapaligid sa akin. Gabayan mo po ako sa tamang landas at bigyan ng lakas upang harapin ang hamon ng buhay. Pagpalain mo ang aking mga gawain upang maging produktibo at masaya ang aking pamumuhay. Salamat po sa iyong pagmamahal at walang hanggang gabay. Amen. Taurus, ang dasal para sa iyo Taurus ngayong araw Taurus ay, mapagpalang Diyos, nilalapit ko po ang aking sarili sa iyo upang hilingin ang kapayapaan sa aking kalooban. Pawiin mo po ang anumang takot o pag-aalinlangan na maaaring bumabagabag sa akin. Bigyan mo po ako ng lakas at liwanag upang mapanatili ang sigla at saya sa araw na ito. Salamat po sa iyong patnubay at pagmamahal. Amen. Gemini, ang dasal para sa iyo ngayong araw Gemini, Amang Banal, hiling ko po ang iyong gabay upang mapanatili ang pagiging masigla at maaliwalas ng aking araw. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa akin. Bigyan mo ako ng karunungan at lakas upang magawa ko ang mga bagay na makapagpapabuti sa aking buhay. Salamat po sa iyong biyaya at pag-ibig. Amen. Cancer, ang dasal para sa iyo ngayong araw Cancer, Diyos na makapangyarihan, hiling ko po ang iyong liwanag upang alisin ang anumang anino ng pag-aalinlangan o kalungkutan sa aking araw. Bigyan mo po ako ng lakas upang magpatuloy at maging inspirasyon sa iba. Pagpalain mo po ang aking mga gawain at samahan ako sa bawat hakbang na aking tatahakin. Maraming salamat po sa iyong habag at kabutihan. Amen. Leo, dasal para sa iyong ngayong araw Leo. Aming Diyos, Ikaw ang aking sandigan at lakas, pawiin mo po ang anumang negatibong enerhiya sa paligid ko. Bigyan mo po ako ng tapang at sigla upang harapin ang anumang hamon ng araw na ito. Pagpalain mo ang aking mga gawa at ituro ang tamang direksyon para sa aking tagumpay. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at biyaya. Amen.
Virgo, dasal para sa iyo ngayong araw Virgo, Amang mapagmahal, hinihingi ko po ang iyong gabay upang mapanatili ang katahimikan at sigla ng aking kalooban. Alisin mo po ang anumang negatibong nararamdaman o naiisip, bigyan mo po ako ng lakas at inspirasyon upang maabot ang aking mga layunin. Salamat po sa iyong pagmamahal at walang sawang pag-akay. Amen. Libra, dasal para sa iyo ngayong araw Libra, mapagmahal na Diyos, hiling ko po ang kapayapaan at sigla para sa araw na ito. Pawiin mo po ang anumang alalahanin na bumabalakid sa aking isipan, gabayan mo ako upang maging mas mabuti at mapanatili ang kasiyahan sa aking buhay. Salamat po sa iyong biyaya at pagmamahal. Amen. Scorpio, dasal para sa iyo ngayong araw Scorpio, aming Panginoon, hinihingi ko po ang iyong gabay upang pawiin ang anumang negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo po ako ng lakas at tapang upang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Salamat po sa iyong pagmamahal na nagbibigay ng pag-asa at liwanag. Amen. Sagittarius, dasal para sa iyo ngayong araw Sagittarius, Amang makapangyarihan, hiling ko po ang iyong gabay upang maging masigla at puno ng inspirasyon ang araw na ito. Alisin mo po ang anumang balakid na maaaring humadlang sa aking mga plano, pagpalain mo ang aking mga hakbang at ituro ang tamang landas. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at biyaya. Amen. Capricorn, dasal para sa iyo ngayong araw Capricorn, Amang mapagmahal, itinataas ko po ang aking araw sa iyo. Pawiin mo po ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin. Bigyan mo po ako ng lakas, karunungan, at kasiglahan upang magawa ang mga bagay na makapagpapabuti sa aking buhay. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang pag-akay. Amen. Aquarius, dasal para sa iyo ngayong araw Aquarius. Mapagmahal na Diyos, hinihingi ko po ang iyong gabay upang maalis ang anumang negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo po ako ng inspirasyon at lakas upang mapanatili ang kasiglahan at kasiyahan sa araw na ito. Salamat po sa iyong pag-ibig at patnubay. Amen.
Pisces, dasal para sa iyo ngayong araw Pisces, aming Panginoon, hiling ko po ang iyong gabay upang pawiin ang anumang negatibong damdamin o enerhiya na bumabalot sa akin. Bigyan mo po ako ng lakas, tapang, at inspirasyon upang harapin ang araw na ito ng may sigla. Salamat po sa iyong pagmamahal at walang sawang pag-akay. Amen.